Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga SSS members at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Kung kayo po ay isang SSS member o kaya naman po SSS member na malapit na pong magretiro sa SSS, ito po ang dapat ninyong malaman para po kapag nag-file po kayo, wala na po itong aberya at para po maiwasan ang rejection po kay SSS. Ngayon po, sa video na ito, atin pong aalamin kung ano yung mga reason po kung bakit nare-reject ang retirement application po kay SSS. Lalong-lalo na po sa online filing ng inyong retirement. Una pong dahilan ay ang with abrupt increase in contributions. May mga SSS members po kasi ang ginagawa nila, basta na lang po ini-increase ang kanilang MSC o hulog po kay SSS. Tandaan po natin, no, ang pag-increase po ng MSC ay meron pong rules and regulation po, lalo na po kung kayo ay 55 years old and above. Ang pag-increase po ng MSC, hindi lang po ginagawa basta-basta. Meron po itong sinusunod na rules and regulation. Like, kung hindi naman po kayo first time na naging voluntary member, ang dapat po increase ay one salary bracket up po. Hindi po siya pwede to the maximum o magja-jump po kayo ng 5 bracket pataas. Hindi po pwede yan. Pangalawa po na ibinigay ng SSS, ito po yung with contribution prior to the date of coverage. So like for example po, si SSS member, meron upon application po ng kanyang retirement, nakita po ni SSS kung ang date of coverage niya like January 12, 2025, pero meron siyang prior na contribution dito. Ang gagawin po ni SSS, gagawin po nila ay manual verification po. Bakit nagkaroon ng hulog prior po sa date of coverage po ninyo. At if there is need of correction po, i-correct naman po yan. Ang pangatlo po ay ang invalid coverage, no self-employed detail. Ito po yung mga SSS member na basta na lang po naging voluntary na wala naman pong detail na self-employed. Kasi po, ang voluntary member ay para po sa mga dati na pong self-employed, OFW o employed po na o meron na pong history na ganon. And then po, nag-shift po sila sa pagiging voluntary dahil po Na-separate na sila sa work o kaya naman po wala na silang natatanggap na income po for the period of time. So gusto na po nilang ipagpatuloy po ang kanilang paghuhulog kay SSS para maka-avail po ng benefits na binibigay po ng SSS. So nag-shift po sila into voluntary. Ganito po ang mangyayari, magkakaroon po muna kayo ng interview kay SSS and subject po kayo na mag-pass po o mag-submit po ng affidavit of earnings for being self-employed po. Meron pong past due loan. Meron po tayong sample dito, no? Sabi niya, nag-apply po ang kanyang mother ng retirement sa SSS. Kaya lang po na-reject dahil po sa past due loan. Narito po. Ayan po. So, sa lahat po ng mga, payo lamang po sa lahat po ng mga SSS members na pa-retire, bayaran po ninyo yung utang ninyo kung meron at kung merong issue yung pong account po ninyo kay SSS, paki-solve na po o paki-ayos na para smooth po ang magiging application po ninyo kay SSS. Ito lamang po ang information sa ngayong araw na ito. Have a nice day po and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.